초콜릿은 달콤해, 달콤해, 달콤해. 오렌지는 상큼해, 상큼해, 상큼해.
Good morning! Ayan, nakapaligo na tayo kasi Huwebes ngayon, magtiyanggi tayo. Totoo lang, alas 5 na. Nasa bahay pa kami. Kasi umaambon-ambon siya. Tinatansya pa namin kung lalakas o hindi. Kasi pag lalakas, hindi na kami magtitinda. Umuulan pa rin. Magtiyanggi ba tayo?
Ano naman natin? Kasi pag ganyan, basa lang abutin natin.
Ay, naantok pa ako. Wag na lang.
Wag na lang.
Magawa na lang tayo ng mga repakin. Alas 5 na rin pasado eh. Sige, wag na lang. Patuloy-tuloy pa yung ambon eh. Lumalakas na eh. Tawagan ko muna si Arlene. Ayan, tumigil naman ah. Ay, pag sumagot, naka-online naman. Wala nang ulan. Nagdadalawang isip pa. <laughs> Magtitinda raw tayo. Sunduin ko na lang yung kasama ko sa tiangge. Para may kasama ko. 5:30 na. Maya-maya maliwanag na. Magbukas na tayo ng bodega. Kuhanin ko yung motor sa loob. Ayan, okay. Alas 6. Tuloy pa rin tayo.
Walis.
Oo, pataas na ang ano nila kayo.
Japit sa kasi.
Dito ang umpisa ng tiangge. Hanggang doon sa dulo. Ayan. Pit-pit. Ayan, nakapag-umpisa rin tayo dito. Ayan mo, alas 6 na pasado. Kaya ganyan na itsura. <laughs> Hindi sila makarinig sa silbato. Pit-pit.
Dito tayo sa pwesto. Open sesame. Nagulo na na. Dito na lang kami sa pwesto. Kung ano na lang mabuksan, yun na lang yun, naiitinda. Alanganin kasi ang panahon eh. Bili lang muna ako ng itlog kasi alam mo ng pila yung itlog. Sana ngayon walang pila. Kung di umulan, puno na to ngayon dito. Umulan kasi kaya ng umaga.
Just ko, pili lang.
Pila pa rin. Diyos ko, pila pa rin ang itlog. Ang swerte ko naman. Ako ang pinakahuli sa pila. Gusto ko sana pumunta sa unahan, kaya lang baka mabilis ang bigayan ng ano, itlog eh. Malagpasan na ako. Mabilis na yung nag-ayos ng itlog, tatlo na sila. Baka maunahan na ako. Yan, it's my turn na. Ako na ngayon. Dalawang large.
Apo. Apo.
Ito na, sa akin na to. <clears throat> Okay, tara na. Tapos na. Tagal ko rin nakatapos ha. May kalahating oras yata ako naghihintay dun ah. Haba ng pila. Ito yung customer ko. <laughs> 10 may ilaw. Hindi lang po. Get eh. Ano ang shout out mo there?
Na nakikitawag na lang, alam mo po kung sino. Tandaan niyo po yung pangalan ng Ate Arlene.
<laughs> May ate pa ah.
Si Arlene po, si Arlene.
Gusto kong kumain na lang yata. Baby, oh, naantok ka pa, boy. Wala dito sa mantika, ano? Yan, bakante, di siya nagtinda. Takot si mantika sa ulan? O, ba't si Cesar, hindi takot sa ulan? Yung isang mantika, takot sa ulan. O, ito siya. Del, ah, present ka ngayon, Del. Pwesto ko, si Adel muna pumesto. O, sige, diyan ka ngayon. Si Richard naghatid sa'yo? Si Richard?
Hindi, nag-text sa akin eh.
Dulo, isa lang din. Damit. Ay, yun lang sit ang ano ngayon. Dito, kapatid ko. Always present naman to. Tapos yung sa likod niya. Alam mo itong dalawang to, dapat sabitan to mga loyalty award. Sa December meron to. Sila kasi rin or shine talaga rin naman, andito yan. Kaya kahit umuulan, pag may kailangan kayo, punta pa rin kayo ng Tiangge dahil andito talaga sila. Hindi sila mawawala. Andito sila. Yung isa naman doon, kain lang ang alam. O, hilo na lang dyan kung kumakain ka. Yan.
With,
Ano ba yan?
With Knorr.
Eh baka yan lang inulam mo yung Knorr lang.
Saka, dito, Peking duck.
<laughs> Uy! <laughs> Ganyan ngayon sa ating looban. Sa pwesto sa loob ng court. Isa, dalawa, tatlo, apat lang sila. Kasi nga, umambon kanina umaga. Hanggang ngayon, umaambon naman talaga na. Kaya di na kayo magtinda. Yung paglapagan ng lupa, basa. Bago mag-display. Sa pwesto, naki, ano lang ako, naki-display ng konti. Yan, diaper lang naman. Ito. Saka ito. Pasyal tayo sa dulo. May mga bargain-bargain doon. Sa may tabing ilog. Hindi ako nagtiyanggi eh. Ang ganda ng wallets ni ano ah. Noella. Yes, ma'am.
Magkano bili mo yung sa ano?
Alin?
Alkansya na.
Sarado si Gina. Parang may swimming pool sa dulo ah. Summer na ba? Wow, paliguan na. Wala pang masyado. Towel, pinggan, mga kettle, blender. Wala pa masyadong stock. Oh. Ayan, si Linda, ito mga paninda niya sa Tiangge. Mga personal collection. Ayan. Meron tayong Alert, Check na sabon, mga lotion, Taft. Ito yung Taft number 1, maganda talaga yan sa CR. Bago puti. Pag may hanapin kayong mga products ng personal collection, sa Tianggian meron din po available ang personal collection. May sako bag rin itong mga paninda. Ito, iba-ibang size ng sako bag. Yung tungkol sa pagbibiyahe, meron sila. Ayan, yung sa cover ng kamay. Mga bags, school bags, magaganda. Ano tawag dito nga, Noel? Knapsack ba to? Bag na ano? Ba't ganyan? Parang tela. Parang blouse. <laughs> Yung sa mukha, oh. Pangtabon sa mukha. Oo. Sa mga nagbibiyahe talaga, sa mga motorista, oh. Yung parang may goma na ano, sa kamay. Guantes pala sa kamay ng nagbibiyahe, oh. Ito ang tawag dito. <laughs> Mga ano. Oh. May ibang klase sa liig. May mga jacket din sila, oh, para sa mga motorista. Andito na itong mga gamit tungkol sa pagmumotor. Ayan pa, oh. High quality ng mga guantes. Mga baonan to, no? Dami mga bags pala. Oh, ganda ng mga.
Buti na lang nakita ko ng customer ko sa pwesto. May binili siya. Ikutin natin yung buong nagatiyanggian. Manood na lang kayo. Papasyalan natin sila lahat.
Tamis te, tamis te, oh. Tignan mo te. Eh, mami, tignan mo te, tamis.
Yung nakababa. Yung upuan, tanggalin niyo na.
Meron ako ito.
Madam, ice candy.
Ay, 50.
Kano, kuya?
20-20 lang yan, 20-20.
Walang 10 dyan?
Wala po, 20-20 lang, mura na yan. Mga fresh na fresh na gulay yan, 20-20.
Doon, ihalo mo naman.
Hello po. Kumusta po ang isda natin?
Sariwa pa rin po.
Okay, mas maganda po sariwa. Marami kang, akala ko dati kay Marie. May nagtitinda rin dito ng mga gami, ganyan, biscuit, tinapay. Pang wholesale yung tinapay mo, te, no? May mga candies na rin si ate. Pangtinda rin to, te, ang presyo. Pangtinda. Okay, wala na kayong hanapin sa Tiangge eh. Lahat, pati mga candies na paninda, nandito na rin. O, meron siya mga, ano, tawag dito? Biko. Ano ba tawag? Bukayo pala, bukayo. Ito, ganun din, oh. Ano pa ba kay ate paninda? Ito, may mga, ano, chocolitos. Mga ngipin, shark. Magkano naman tibintahan?
40 po.
Oh, 50 ang laman. Mas malaki na kita. Pati mga tinapay din, magkano bintahan mo? Oh, pang sais rin yan. Oh, kaya sa Tiangge, punta na kayo kahit paninda, pwedeng bilhin dito, may kita na rin kayo. Okay? Ito mga paninda sa tapat ng Alfamart. Ayan o. Di kayo mailigaw pagpunta niyo ng Bakin.
Ma'am, tuyo, ma'am. Bibili.
Uy, dami ah. Dati, walang laman to rito, bakanteng lote. Ngayon, marami nang titinda. Sign na. Uy, may mga tinapay din pala dito. Ay, ito pala yung tindahan ng mga ano.
Mahigit na yan, oh.
Ayan.
Ayoko na kasi matulog dito. Sa kanya natin.
Bibili ako ng paninda ko. Ay, ang ganda ng tuyo. O daing.
Ito lang naman yan sa dulo.
360 po, madam.
Masyadong nagtinda. Kahit yung gulay sa bunga din nagtinda. Kasi umulan nga kayo na umaga. Balik na tayo sa pwesto natin sa gitna sa may court. Bayad na bayad. Meron na rin pala ito sa looban, oh. Mga gulay sila.
Salamat po. 20 lang po ako. Kaya,
Hello, te. Hi.
Sige po, salamat po. 20 na, 20. Thank you very much.
Ay, wala pa rin chocomocho. Kala ko meron na.
Wala pa.
Dito ka pala pag ano? Huwebes.
20 na,
Ay, day. <laughs>
Eh, pen lang, te.
Anim na, 50.
Anim na mo, anim na mo!
Puro puti lang. Sige, saglit lang han eh. Ba't nasa pwesto, saglit lang. At wala pa lang dalang pera eh. <laughs> Nanguha ko dito, walang pera ang dala. Saglit lang ah. Saan tinda mo? Wala na pala. Kante, hindi nagtinda. Katabi namin ukay. Ano na? Alin? 300.
Ha?
Oh, 200 pala. 100, oo. Yan na lang buo. Isang buo na.
Wala, mag-ulan na naman.
Lagi, oo. Salamat ha, kay nakakita ka. <laughs> Bayaran kayong ano doon, face mask. 50, anim. Dito ako bumibili ng hotdog. May discount ako. Wala si Bossing ah. Isa lang? Puro lang ang pamili oh. Di na nagtiyanggi, puro pa ang pamili. Bakit, Len?
Yan ang nahuli, oh.
Dumidilim na naman. Padilim naman ang panahon. Oh, hirap talaga magtiwala sa panahon, no? Kanina uminit siya, liwanag na. Tapos ngayon bigla naman siyang dilim. Wala masyadong tao. Pasyal-pasyal lang sila. Kami rin, steady lang dito. <laughs> Umulan na nga po ng tuluyan. Yan, kailangan mag-plastic, baka mabasa. Umulan na. Madilim na ulit.
Umulan na oh. Malakas na ang ulan.
50 na, boss, tumbok, 50.
Ay, nako, Lord. Wala na. Ano pang gagawin?
Shout out po sa nanay ko.
Ah, saan? Taga saan ang mama mo?
Mwah! Pampanga.
Saan, saan? Sabi ko saan? Para alam mo. Malay mo maligaw yung vlog ko doon.
United States of Pampanga.
Si Nanay?
Nanay Lourdes.
Wow. Shout out kay Nanay Lourdes. Ito yung anak mo, oh, masipag oh. Kahit umuulan ha. Kahit oh, matinding ulan, sige pa rin, nagtitinda pa rin siya.
Magtimpla na kayo!
Lakas na po talaga ng ulan. Oh. Basa na. Di, asan ang, ano lang dito anak? Plastic lang dito. Plastic. Mga baliw. <laughs> Ang mga baliw na magkapatid sa labas.
Padala ka ng padala ng picture. Ba't picture lang dinala mo? Alam na makikita ako.
<laughs>
Mami, nakahubad ka dun ha.
Tumila na nga ang ulan, tumila rin naman ang tao.
Sige, magtulakan.
Dahil wala ng tao, nagligpit na rin po kami. Sa bagay, alas 11 na rin, di ba? Ayan, wala na yung prutas naman katabi diyang prutasan, umalis na. Pati sa tapat na nagamantika, wala na. Ayan. Uwi ang time na ulit. Tapos na ulit ang kalahating araw natin pagkatiyanggi. Okay, magiligpit na kami sa pwesto. Yan balin.
Tamaan.
Nakaligpit na tayo. Yan, wala na sa labas. Yan na. Sa loob na lahat. Baka nakahila pa yan, ah. Ligpit na yung tao. Okay, tara na. Uwian na. Tapos na tayo magtiyanggi. Nag-ayos-ayos lang ako rito sa mga kalat sa bodega. Tapos yung mga bumibili na meron ako sa stock dito, yun, nakabili sila. Yung wala, wala. Okay, bye-bye. Tara na. Bye for now.
초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.